Hello guys, ngayon pala pupunta tayo dun sa may sibuyasan kasi magbubunot na kami. I-harvest na. May nakita kasing isang sibuyas na merong kagat ng uod. Yung tinatawag na harabas, yung peste. So bago pa maubos ng uod yun, i-harvest na namin. Kaya dapat sa Sabado pa to bubunutin eh. Pero napaaga dahil sa uod. May harabas na kasi yung iba. Kaya pupunta tayo ngayon doon para magbunot-bunot.
Wala pa si Carlo?
Wala pa kuya eh.
Saan magpunta sila mga?
Ayan. Ito yung mga nabunot na sibuyas guys. Sa awa ng Diyos naman wala pang uod. Siguro nagkataon lang yung binunot namin is may uod. Magaganda naman, malalaki. Itutuloy na lang muna pala namin bukas guys. Kasi medyo hapon na rin. Palubog na yung araw doon. Hello guys, ngayon pala itutuloy namin yung pagbubunot ng sibuyas. Pero ngayon, kumuha na kami ng mga tao para mas mapabilis yung pagbubunot. Ito pala yung mga siling Taiwan.
Tignan natin. Yun guys, andun yung mga nagbubunot.
Ilan yan?
Tapos na pala sila magbunot, nagpipili na lang sila ng mga reject. Yung maliliit tas yung may bulok.
6,
O kung ano yung mga kinagat ng uod.
10. Baka sobra.
Pinipili na nila. Tapos pinuputol na rin yung dahon. Habang kami dito, inaano yung merienda nila, inaasikaso.
Dagdagdagan mo yan.
Anong luto to, Carl?
Sige, dagdagdagan mo yan. Yung
Ginataang munggo pala to.
ano pala. Ang liit naman yun. Ito, ang dami naman yun.
Ay, sina Carl ah.
Ano.
Kulang tayo sa kutsara ah. Yan. Tignan natin yun mamaya pag hinatid namin to.
Kabado si Kuya Raul mo. Kabado si Kuya Raul mo. Hindi kasi ano.
Nervyoso eh. Ilan sila? 16?
16 na lang. Sobra pa nga ata.
Sobra pa, marami pa.
10.
E di, kumain na lang ulit yung ano. Gusto kumain.
10 plus, so sobra pa, 17 pa yun, oh.
Ito na pala guys, yung mga na-harvest, mga nakaburiki na, yung mga gantong net na sako. Madami-dami din. Tapos mamaya ikakarga na lang to sa truck. Tapos i-deliver na dun sa may storage. So ayun lang guys. Bye bye.